Likas na kay Jordan ang pagiging palikero. Oo nga at may asawa at isang anak na siya, ay hindi pa rin niya mapigilan ang mambabae. Maganda rin naman ang kanyang asawa at may magandang trabaho. Kung tutuusin, wala nang rason pa para maghanap siya ng ibang babae. Ngunit gusto talaga niya na mayroong makasamang iba. Wala namang kaalam-alam ang kanyang asawa sa kanyang lihim na pangloloko. Magaling din naman kasi siyang magtago ng kanyang malupit na sekreto. Napirmi lang sa bahay si Jordan, lalo pa at natanggal siya sa kumpanyang kanyang pinagtatrabahuhan. Palagi niyang solo ang kanilang bahay sa araw sapagkat alas 6 ng gabi ang uwi ng kanyang asawa galing sa trabaho nito, habang ang kanyang anak naman na 8 taong gulang, alas 4 ang uwi galing eskwelahan. Nababagot na si Jordan, lalo't hindi siya makalabas masyado. Gustuhin man niyang maghanap ng babaeng pwede niyang bolahin ay hindi niya magawa sapagkat palagi lang siyang nasa bahay. Nang araw nga na yun, inaantok siya ng tanghaling tapat. Sobrang nakakaburyong sa bahay at gusto na sana niyang gumala. Nakaidlip na sana siya nang marinig na may tumatawag sa kanyang cellphone. Kinapa niya iyon sa kanyang bulsa at tinignan kung sino ang tumawag. Nakita niyang iyon ang kumpare niya na nakatira lamang sa kabilang subdivision. Sinagot niya ang tawag at kaagad niyang narinig ang maingay na background. Bahagya pang napasigaw ang kumpare niyang si Jude nang sa ganoon ay kanya itong marinig. Sinabi nitong pumunta siya ron at birthday nito ng araw na yun. Bigla tuloy siyang nagalak at kaagad na pumayag. Sino ba naman siya para tumanggi sa inuman? 2:00 pa lang naman ng hapon at mamaya pa yung uwi ng kanyang asawa. Marami pa siyang oras para maglibang. Dali-dali na siyang nagbihis at sumakay sa kanyang motor. Ilang minuto pa nga at kanya nang narating ang bahay ni Jude. Maraming tao sa loob ng bakuran at ang iba ay nagsasayawan. Mas maganda sana kung sa gabi na idinaos ni Jude ang kaarawan nito, pero wala rin namang problema sa ganoong oras. Nakita siya ni Jude, kaya naman sinenyasan na siya nitong pumasok. Hindi nga siya nagkamali at maraming mga chika babes ang naroon na napapatingin sa gawin niya. Hindi naman kasi sa nagmamayabang siya, pero may taglay rin naman siyang kagapuhan at kamatsuhan.
Idinulog siya ni Jude sa isang mesa kung saan naroon ang mga pagkain at inumin. Siyempre, kumain na muna siya at mahirap uminom na walang laman ng tiyan. Masarap ang mga nakahanda, kaya naman ginanahan siya sa pagkain. Maya-maya lamang, dumating na ang dalawang babae at lumapit kay Jude. Humalik ang isang babae kay Jude habang ang isa naman malawak lamang na nakangiti. Panalo sa ganda ang babaeng yun at talaga namang ubod ng sexy at puti ang balat. Nagmistula na itong labanos habang pinkish ang mga labi at pisngi. Kaagad na nagkaroon ng kakaibang pakiramdam sa babaeng yun si Jordan. Ilang minuto pa at tapos na siyang kumain. Lumapit sa kanya si Jude kasama ang dalawang babaeng yun. Ipinakilala nito sa kanyang mga babaeng humalik dito bilang kasintahan nito. Wala pa kasing asawa si Jude, hindi katulad niya na maagang nag-asawa. Natawa pa siya nang sabihin ni Jordan na single pa raw ang babaeng kaibigan pala ng girlfriend nito. Pinakilala sila sa isa't isa at napag-alaman na niyang Girly ang pangalan nito. Nagawa pa nga nila ang magkamay at naramdaman ni Jordan ang init at lambot ng palad ni Girly. Kaagad iyong naghatid ng init sa kanyang buong sistema. Naisip ni Jordan na hindi siya papayag na hindi siya makaka-score kay Girly. Sa tingin din naman niya, may chance siya rito sapagkat napapansin din naman niya ang mga panakaw na titig nito sa kanya. Hindi rin malabo na madala niya ito sa mga pa-cool moves niya sapagkat marami rin namang babae ang kanyang nadali dahil lang dun. Naupo sila sa pahabang mesa kung saan naroon ang mga inumin. Hindi nila inalintana ang ingay sa paligid sapagkat iyong ibang mga kakilala rin nila ang naroon ay nagkakantahan. Magkatabi si Jordan at Girly, kaya naman nagkaroon siya ng chance upang ito ay makausap. Pasimple lamang ang kanilang pag-uusap at inalok pa nga niya ito ng beer na hindi naman ito tinanggihan. Habang tumatagal na katabi niya ang babae, pakiramdam niya mas lalo siyang nanggigigil. Tila ba kay sarap talaga na makasama itong babae. Hindi nga namalayan at nagawa niyang hingin ang Facebook account ng babae na kaagad din naman itong binigay. Mukhang maswerte yata siya ng araw na yun. Unti-unti na rin siyang tinatabla ng alak na kanyang nainom. Nalilimutan niyang hindi pala siya nakapagpaalam sa kanyang asawa.
Habang tumatagal, mas nagiging komportable sila ni Girlie na kausap ang isa't isa. Tila ba matagal na silang magkakilala kung sila ay maghampasan at sabay natatawa. Konting push na lang yata, talaga namang makaka-score sa napakagandang si Girlie. Maya-maya pa, nagtanong ito kay Jude kung saan banda ang banyo at ang loko niyang kaibigan, sinabihan pa si Girlie na magpasama raw ito sa kanya. Akala niya aayaw si Girlie, ngunit inaya nga siya nito at gagamit lang daw ito ng banyo. Mukhang ang lakas talaga ng kapit niya sa swerte. Tumayo na siya at sinamahan si Girlie sa banyo. Ramdam na ni Jordan ang tama sa kanya ng kanyang nainom na alak. Walang tigil ang tawanan nila ni Girlie hanggang sa marating nila ang banyo. Nasa pinakadulo ng bahay ang banyo at kaagad nang pumasok sa loob si Girlie. Ngunit dahil sa kalasingan, bahagya itong natalisod at napakapit sa kanyang braso dahilan kung bakit dalawa silang napasok sa banyo. Napangiti na lamang si Jordan sapagkat alam niya na ang ganong style ng mga babae. Ibig sabihin, talagang may balak din si Girlie at ayaw rin yata nito na palagpasin ang gabing yun na walang nangyayari. Dali-dali niyang ni-lock ang pinto ng banyo, tsaka hinapit si Girlie. Pinakatitigan niya ang maganda nitong muka at napakakinis nitong balat hanggang sa hindi niya na nagawang magpigil at inangkin niya ang mapula-pulang labi ni Girlie. Tila siya biglang sinilaban sa init na napukaw sa kanyang katawan nang dumampi sa mga labi ni Girlie ang kanyang mga labi. Maingat na tumugon sa kanya si Girlie habang nakakapit sa kanyang batok. Inihilig niya ito sa pader ng banyo at wala siyang pakialam kung may kakatok man anumang oras. Ang mahalaga, naka-lock yun at maitutuloy nila ni Girlie kung anuman ang kanilang naumpisahan. Hinayaan nga nilang pakawalan ang nararamdaman sa isa't isa at tuluyang nahulog sa kumuni ng pagkakasala. Halata ang pagkauhaw sa isa't isa. Wala na nga silang pakialam ng mga oras na yun dahil na rin sa panggigigil sa isa't isa. Ilang sandali pa, parehas na hingal, walang imikan nang marating ang dulo. Tiyak na mauulit pang muli ang nangyari niyo sa kanila ni Girlie. Kung hindi, gagawa at gagawa siya ng paraan para maulit muli ang pangyayaring yun. Parehas silang lupaypay, ngunit nagawa nilang ayusin ang kanilang mga sarili.
Nang mapansin nito ang kanyang suot na singsing at sinabi nitong may asawa na pala siya, hindi naman niya iyon itinanggi at kaagad niyang nabakas ang labis na lungkot sa mukha ni Girlie. Nagulat pa siya nang sinabi nito na sana huwag siya nitong kalimutan at sana patuloy pa rin silang magkita sa kabila ng katotohanan na may asawa at anak na nga siya. Napangiti na lamang siya. Mukhang nagustuhan ni Girlie ang kanilang ginawa at ayaw na siya nitong mawala. Lumabas na sila ng banyo at bumalik kung saan nagkakasiyahan pa rin sina Jude at ang mga kaibigan nito. Maya-maya lamang, naramdaman niyang may tumatawag sa kanya, kaya naman kaagad niya iyong sinagot. Ang kanyang asawa yun at tinatanong kung nasaan siya. Sinabi naman niya ang totoo at sinabi rin nito na umuwi na siya at huwag siyang magpapakalasing ng husto. Nagpaalam na lamang siya kay Jude, ganoon din sa ibang kakilala niya at kay Girlie. Sinabi na lamang niya sa babae na magchat-chat na lamang siya rito tungkol sa susunod nilang pagkikita. Naabutan ni Jordan ang kanyang asawa at anak na kasalukuyan ng naghahaponan. Pasimple siyang lumapit sa kanyang asawa at ginawaran ito ng halik sa noo. Inalok pa siya nito na kumain, ngunit tumanggi siya sapagkat masyado siyang busog. Sinabi naman sa kanya ng kanyang asawa na maligo na siya at magbihis sapagkat siya'y amoy alak. Napangiti siya at tumalima, kaya hindi naghihinala ang kanyang asawa sa kanya dahil likas napaka-sweet siya rito. Kumbaga, lahat ng utos nito sinusunod niya at pinapakita niya na mahal na mahal niya ito. Totoo naman na talagang mahal niya ang kanyang asawa. Kailanman, walang makakapalit dito bilang asawa niya. Dito at dito pa rin siya uuwi kahit pa may makasama siyang ibang babae. Para sa kanya, libangan lang naman ng ibang babae. Asawa pa rin niya ang kanyang pipiliin. Pumasok na siya sa silid nilang mag-asawa at dumiretso sa banyo. Baka kasi maaamoy pa ng kanyang asawa ang amoy ni Girlie sa kanyang damit. Nawala na nga ng tuluyan ng tama ng alak sa kanya. Tapos na siyang maligo at nakapagbihis na rin nang makitang umilaw ang kanyang cellphone, tanda na may natanggap siyang mensahe. Kaagad niyang tinungo at dinampot yun at tinignan ang kanyang messenger. May nag-message request pala sa kanya at kaagad niya iyong nakilala, si Girlie. Tinanong siya nito kung anong ginagawa niya at sinabi niyang kakatapos lamang niyang maligo. Pinag-usapan nila ang tungkol sa mga nangyari sa kanila at sinabi nitong tila hindi yata ito makaget over sa ginawa nila. Sobrang nasatisfied daw ito ng husto, kaya tiyak na hindi siya nito malilimutan. Marami pa silang napag-usapan nang marinig niyang papalapit na ang kanyang asawa.
Kaagad niyang pinatay ang kanyang cellphone tsaka ayon isinilid sa kanyang bulsa. Maging siya, hindi makalimutan ang mga nangyari sa kanila ni Girlie. With the thought, nakakakilala pa lamang nila ay may naganap na sa kanilang pagitan. Nakita niya ang pagod sa mukha ng kanyang asawa. Gayunpaman, hindi nabawasan noon ang taglay nitong kagandahan. Kaya naman lumapit siya rito at niyakap ng mahigpit. Nasanay na ito na ganoon, kaya hinayaan na lamang siya nito. Nagawa pa niya itong buhatin at inihiga sa kama. Pagkatapos ay kanyang pinakatitigan ang maganda nitong muka. Ilang minuto pa, kanya nang pinupog ng halik ang pisngi nito na siyang ikinatawa naman nito. Napabulong pa nga siya ng I love you sa kanyang asawa. Na kalaunan, hinalikan niya sa mga labi. Natigil siya at napatitig dito. Naroon pa rin ang spark sa tuwing hahalikan siya nito. Kaya naman, siya na ang muling humalik dito. Na kaagad naman itong tinugon. Total, may natitira pa naman siyang lakas. Hindi niya hayaan na mapabayaan na lamang niya ang kanyang asawa. Ibibigay pa rin niya ang pangangailangan nito bilang isang babae. Dahan-dahan ang kanyang kilos at maingat na hinahalikan ng asawa. Bahagya itong napahingal sapagkat napaka-intense ng halik nila na pinagsasaluhan. Maging siya'y nagiinit na ang katawan kahit pakakatapos lamang niyang maligo, hanggang sa unti-unti na nga na nagaganap ang bagay na iyon. Wala pa rin katulad kapag sa asawa mo ginagawa ang bagay na iyon. Muli siyang nasiyahan at nakalimutan ang nangyari sa kanila ni Girlie. Ilang minuto lamang at sabay nilang narating ang dulo. Masyado siyang napagod at ganoon din ang kanyang asawa. Kinabukasan, maagang pumasok sa trabaho ang kanyang asawa at kasabay nito ang kanilang anak sa pagpasok sa eskwelahan. Noon niya binuksan ang kanyang cellphone at nakitang tadtad na pala siya ng message ni Girlie. Kanya itong tinawagan at nagulat pa siya nang makitang umiiyak ito at sinabing wala na itong matitirhan at pinalayas ito sa bahay ng mga ito. Humihingi ito sa kanya ng tulong na kung maaari, patuloyin lamang niya ito sa bahay nila. Ngunit batid naman niyang hindi pwede, magagalit ang kanyang asawa panigurado. Ngunit sinabi ni Girlie na pagpapanggap na lamang daw itong pinsan niya at wala itong gagawin para ikasira nila ng kanyang asawa. Desperada na raw ito at walang malalapitan. Hindi rin daw ito pwede sa kaibigan nitong girlfriend ni Jude at masyadong masikip na ang bahay ng mga ito.
Inisip niya ang lahat. Marami pa nga siyang pinsan na hindi nakikilala ng kanyang asawa. Kung ipapakilala niya si Girlie bilang pinsan niya, hindi naman siguro ito maghihinala. Basta ba, gagalingan lamang ni Girlie. Pumayag nga si Jordan sa nais na mangyari ni Girlie. Mabilis man, wala na siyang pakialam. Mas exciting siguro kapag doon tumira si Girlie. Lalo na kapag pupuntahan niya ito sa gabi habang himbing ang kanyang asawa. Napangiti na lamang si Jordan. Gagawa niya ng paraan ng lahat. Nangako siya kay Girlie na siya na ang bahalang kumausap sa kanyang asawa. Pinatay niya na ang tawag at nag-isip-isip. Tinawagan niya ang kanyang asawa at nakiusap dito kung okay lang ba na papuntahin niya ang kanyang pinsan, peking pinsan, para doon muna patirahin sa kanila. Laking tuwa niya nang pumayag naman ang kanyang butihing asawa. Pagkatapos na pumayag ang asawa ni Jordan na papuntahin doon sa bahay nila si Girlie, kaagad naman itong tinawagan ni Jordan. Laking tuwa ni Girlie sa pagpayag ng kanyang asawa at ilang minuto pa nga, naroon na si Girlie, dala-dala ang mga gamit. Kaagad na napangiti si Jordan nang makita si Girlie sa labas ng gate ng kanilang bahay. Sinundo niya pa ito at pinatuloy. Hindi man lang ito nakaramdam ng hiya nang makapasok sila sa bahay at kaagad siya nitong niyakap. Amoy na amoy niya ang pabango nito na talaga namang nakakaakit. Dinala muna niya ito sa bakanting silid ng bahay nila na pwede nitong okupahin. May kaliitan lamang iyon, ngunit batid naman niyang magiging komportable roon si Girlie. Walang humpay ang pasasalamat nito sa kanya at hindi raw nito alam kung paano siya pasasalamatan. Para sa kanya, pabor din naman yun, ngunit syempre, hindi niya sinabi. Sinabi na lamang niya rito na wag na nitong isipin pa yun. Hanggang sa nagtanong ito kung sino ang tao ron at sinabi niyang siya lamang mag-isa ang naroon at nasa trabaho ang kanyang asawa. Hindi nakaligtas sa kanyang paningin ang kakaibang ngiti na gumuhit sa mga labi ng babae. Pagkuway, napakapit ito sa kanyang braso. Batid na niya kung ano ang nais nitong mangyari. Kaya naman, hindi na siya nagpapigil pa at nag-aksaya ng oras. Hinalikan niya ito, kaya naman tumugon ito sa halik niya. Dahil sa parehas na uhaw, wala na talaga silang inaksayang oras. Agad na ginawa ni Jordan ang bagay na parehas silang makakarating sa dulo. Awang ang mga labi ni Girlie habang ginagawa nila yun. Sa sobrang pagkasabik nila sa isa't isa, mabilis nilang narating ang dulo. Pawisan at lupaypay ang mga katawan nang marating iyon.
Tiyak na magiging mas exciting ang susunod pa nilang mga araw. Huwag lamang sana makakahalata ang kanyang asawa. Kinahaponan, dumating ang asawa ni Jordan habang ang kanyang anak naroon na sa kwarto nito at gumagawa ng assignment. Kaagad na sinalubong ni Jordan ang kanyang asawa na may dala-dala pang mga grocery. Naubusan na nga pala sila ng stocks kaya siguro namili na ang kanyang asawa. Kaagad niyang tinawag si Girlie sa loob ng silid na inuukupan nito upang ipakilala sa kanyang asawa na pinsan niya. Kagigising lamang ni Girlie, ngunit lumabas pa rin ito upang makilala ang kanyang asawa. Malawak naman ang ngiti ng kanyang asawa nang makita ang kanyang peking pinsan. Nag-usap ang dalawa na para bang close na close sa isa't isa. Tinulungan niya ang kanyang asawa na maglagay ng mga pinamili nito sa ref. Panay ang kwento nito tungkol sa trabaho at panay rin naman ang tanong ni Girlie. Mukhang marunong talaga si Girlie manghuli ng loob ng isang tao. Hindi alam ng kanyang asawa na ahas ang kaharap nitong babae. Pero ayos lang yun as long as hindi naman nalalaman ng kanyang asawa ang tungkol sa kanila ni Girlie. Tuloy lang ang saya at hindi dapat siya makaramdam ng takot. Bagkus, dapat siyang magalak sa mga susunod pang mangyayari. Tumulong pa si Girlie sa pagluluto ng kanyang asawa. Mabilis yatang nakapalagay ng loob ng kanyang asawa ang kanyang kabit. Oo, matatawag niyang kabit si Girlie, lalo pa at dalawang beses nang naganap sa kanila yun. Hanggang sa mahuli siya ng kanyang asawa na nakatingin kay Girlie. Kaagad siyang ngumiti rito na para bang natural lamang yun. Kaya naman nagpatuloy ito sa pagluluto. Napasulyap naman siya kay Girlie na noon nakatitig pala sa kanya. Nagtama ang kanilang mga mata at tila nagkaintindihan kaya sabay silang napangiti. Ilang minuto pa at tapos na sa pagluluto ang kanyang asawa. Naghain na ito at pumasok sa silid ng kanilang anak upang tawagin na ito sa pagkain. Hindi niya inaasahan na bigla na lamang lalapit si Girlie sa kanyang gawi at hinalikan siya ng mabilisan sa labi. Nagulat siya at kinabahan na baka nakita sila ng kanyang asawa. Ngunit hindi pa ito nakalabas sa silid ng kanilang anak. Bahagya naman siyang lumayo kay Girlie at naupo na sa hapagkainan. Maya-maya lamang, lumabas na ang kanyang anak at asawa sa silid at nag-aya ng kumain. Naupo naman si Girlie sa kanilang harapan, katabi lamang ng kanilang anak.
Nagsimula na silang kumain at nagkwentuhan ng kung ano-ano. Mabuti na lamang at hindi naman naisipan ng kanyang asawa na tanungin si Girlie kung saan pa ito nanggaling hanggang sa matapos silang kumain. Nagpresenta na si Girlie na ito na lamang daw maghuhugas ng kanilang pinagkainan at alam nitong masyadong pagod ang kanyang asawa. Hinayaan na lamang ito ng kanyang asawa at pumanhik na nga sa itaas. Batid niyang maliligo na ito at sanay itong maligo bago matulog. Akma sana siyang susunod dito nang pigilan siya ni Girlie. Lumapit naman siya rito at kaagad itong bumulong sa kanya na kung maaari, pumasok siya sa silid nito mamaya kapag mahimbing na ang kanyang asawa. Wala sana siyang balak na gawin ang gusto nito hanggang sa naroon na silang mag-asawa sa kanilang silid. Amoy na amoy niya ang mabangong halimuyak ng kanyang asawa, kung kaya niyakap niya ito mula sa likuran. Hinayaan naman siya nito. Kasalukuyan silang nakahiga at nagpapaantok. Akala niya mag-aaya pa ang kanyang asawa. Ngunit hindi niya namalayan nakatulog na pala ito. Siguro ay dala na rin ng matinding pagod. Ginawaran na lamang niya ito ng mainit na halik sa noo, tsaka umayos ng pagkakahiga. Nakapatay na ang ilaw at tahimik na ang buong bahay. Akma na sana siyang matutulog nang marinig ang kalabog sa ibaba. Bumangon siya at bumaba sa kama. Lumabas siya sa kanilang silid at tinignan ang anumang ingay na kanyang narinig nang may sumitsit sa kanya. Si Girlie at nakaabang sa pinto ng silid na inuukupan nito. Lumapit siya rito kaya kaagad siya nitong hinila papasok sa loob ng kwarto. Mabilis rin siya nitong sinibasib ng halik sa mga labi na kanya namang tinugon. Bigla siyang nanggigil kaya naman pakiramdam niya hindi niya na kaya pang magpigil. Agad niyang niyapos at hinalikan sa labi si Girlie. Ngunit sa ganoong posisyon, biglang bumukas ang ilaw kasabay ng singhap na kanilang narinig. Sabay silang napalingon sa gawin ng pinto at nakita ang kanyang asawa na namimilog ang mga mata habang nakatingin sa kanila. Salubong ang kilay nito na tila hindi makapaniwala sa mga nangyayari. Kaagad siyang napatayo upang sana'y lapitan ang kanyang asawa at subukan niyang magpaliwanag. Ngunit nakita niyang nanggilid na ang luha sa magkabilang pisngi nito. Walang salitang binitiwan na tumalikod ito at mabilis na pumanhik sa kanilang silid. Noon niya napagtanto ang kagaguhang ginawa niya. Para bang bigla siyang nainis kay Girlie. Ilang minuto pa, bumaba na ang kanyang asawa at pinasok ang kanilang anak. May dala-dala itong mga gamit at handa na siyang iwan. Kay bilis na mga nangyari, kanina lamang napakasaya nila. Tapos sa araw na pumunta si Girlie sa kanila, ay iyon din ang araw na nalaman ng kanyang asawa ang ginagawa nila. Kahit anong pilit niyang kausapin ng kanyang asawa, hindi na ito muling nakipag-usap pa sa kanya.